Hello guys! Welcome back to my channel. Welcome back to DarkAngel's Intuition. Welcome back sa mga palaging nag-aabang ng mga readings ko. Welcome sa mga new subscribers. Thank you for subscribing my channel. And thank you na din sa mga nag-share, nagla-like, nagko-comment, sharing your opinions, sharing your thoughts and your stories. Thank you so much. I really do appreciate and love reading your comments, even if hindi ako nagre-reply kasi ang dami ninyo. So, anyway, doon ako kumukuha. Actually, doon ako humuhugot ng energy sa mga comments niyo. So, thank you din sa mga nandito, bago pa lang at nanonood ng video na to. If you think you like what I'm doing here, if you think you like my reading, if you think na naka-resonate kayo, and my other previous reading, because they are almost all of them are timeless reading, except lang siguro sa monthly reading. So, check out sa mga previous readings ko if naka-resonate kayo sa caption pa lang or sa title pa lang. So, thank you. If naka-resonate kayo, please don't forget to subscribe my channel and tap that notification bell and get notified every time I upload a new video. So, let's start. So, hindi to para sa lahat. Takes what resonates and leave the rest. Put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. And if hindi talaga kayo naka-resonate at all, then this reading is not for you guys. So, I'm going to do a general love reading para to sa mga naghiwalay. So, titignan natin kung ano yung path ninyo. Papunta ba kayo sa hiwalayan na talaga or magkakabalikan pa? So, I'm going to use a lot of oracle cards and of course, my tarot cards. So, first oracle card is the Island Time Wellness Oracle card. So, titignan natin yung situation. Hand of card. So, parang merong nilalaro. Parang merong paglalaro ang mga nangyayari dito. So, take a chance, risk, be strategic, options, and not showing hands or gambling. So, yun nga. May mga laro na nangyayari dito. So, tingnan din natin ngayon kung ano talaga yung connection ninyong dalawa. Okay, bakit kayo pinagtagpo, bakit, ano bang connection ang meron sa inyong dalawa? It's either twin flame, soulmate, or ano, karmic, or anything. Let's see. Attraction. So, there is gaming na nangyayari because there is attraction din na nangyayari. So, divine soul counterpart, attraction transcends superficiality. So, let's see. Ang message ng ang Love Oracle card. What will be the message of the Love Oracle card?
Be supportive. Make a genuine effort to show you care. So I don't know if this is about him or her or you. Let's see. And what will be the answer of the angel? Answers oracle card. Look for a sign. Let's see. So, this is on your part and this is your person's part. So, titignan natin. Let's start. Ano nang nangyayari sa'yo ngayon? Because you are separation. You are in a separated situation. So, ano nang nangyayari sa'yo ngayon? Let's see. So, you are like being practical sa mga nangyayari sa inyo ngayon. And feeling ko, hindi ka pa din nakatulog sa mga nangyari sa inyo, but nagiging strong ka lang, nagiging practical ka lang, parang natatanggap mo, nagiging optimistic person ka lang talaga. But the truth here is, you still want to have a communication with this person. However, parang gusto mong, even if you have a lot of disappointments, parang gusto mo pa din na however maayos ninyo yung mga nangyari sa inyo because I think you want to communicate with this person. You want a communication. However, parang andun ka sa point na natatrap ka into like, should I communicate with this person again or should I move forward towards the best thing of my life, like the changes of your life already. So, parang andun sa point na, I don't know if merong marriage sa inyo nangyayari or going to get married or very committed ka dito sa person na to before and naghiwalay kayong dalawa. So, nakikita ko dito parang nagdadalawang isip ka or parang nandun ka sa point na iiwan ko na ba talaga to? Like sabi natin na magmo-move on na ba talaga ako or babalik pa ako sa kanya at magkipag-usap pa ako sa kanya. So, nagiging practical ka lang sa mga nangyayari. Naging positive ka lang. Like, you trust the process. Parang ganun. Pero honestly, hindi ka nakakatulog sa gabi thinking about this situation. So, let's see. Ano na nangyayari sa kanya ngayon? Tatlo. Okay.
So, I think this person is being fair. Parang andun siya sa point na parang may inaayos siya dito na sitwasyon. With the Six of Pentacles, parang ngayon, parang binabalansa niya ang mga nangyayari sa buhay niya ngayon. I think nandun din siya sa point of changes of his life. Like, parang merong something na na-end and right now, parang he is having a changes of his life right now. So, parang nagiging ano siya ngayon, tinatry niya maging optimistic or matured sa mga nangyayari. So, you might be a couple. Might be a couple. Kasi, parang couple na meron talagang commitment, matured people. Because on your side, you are the king, the Queen of Pentacles, and on this side, he is the King of Pentacles. So, might be you are couple na nag-separate. Andun siya sa point ngayon na parang confused siya sa mga nangyayari sa buhay niya. Honestly, parang nagkakaroon sa kanya ng clarity nung time na umalis siguro siya sa sitwasyon ninyo. Parang meron siyang feeling of gusto niyang ilaban yung sitwasyon or it's either yung relasyon. And para sa ngayon, andun siya sa point na ano nangyayari sa buhay niya ngayon is inaayos niya yung buhay niya. So, parang nagkakaroon ng changes sa buhay niya dito ngayon dahil inaayos niya to. Even if, sabihin natin in finances part, life. So, ano yung nararamdaman mo ngayon towards your person? Okay, let's see. You are waiting. Parang gusto mo pa rin talaga na magkaayos kayong dalawa. So, you are still waiting for this person na maayos kayong dalawa. You still believe, you still felt, may feeling ka pa din na nagmamahalan pa din kayong dalawa and you are waiting for this person talaga na to come back to you, to offer you a new beginning. So, to offer you a love connection na magkaayos na kayong dalawa, na gagawa na siya ng action para bumalik sa'yo at ayusin ng lahat ng ito para maayos na kayo dalawa. Kasi willing naman din siya to take the leap of faith towards a new beginning. I mean, willing ka din naman na to take the leap of faith towards a new beginning with this person. So, ano yung feeling ng person mo ngayon? Let's see. What is the feeling of your person?
Mahal ka pa din niya. Mahal ka niya talaga and parang napagod lang talaga siguro siya sa away ninyong dalawa, sa arguments na meron kayong dalawa. And parang feeling niya gusto niyang ayusin yung mga hindi niyo pagkakaunawaan na dalawa dahil mahal ka pa din niya. This person, parang napagod lang siya. Nung time na umalis siya dito, parang andun siya sa point that made him realize that he need to have a changes of his life na talaga sa mga kasalanan na nagawa niya sa'yo. So, yun yung feeling niya towards with you. So, let's see. So, ano yung sa tingin mo ang plano niya para sa sitwasyon ninyo? And let's see kung ano din yung totoong plano niya para sa'yo. Ano yung sa tingin mo na plano niya para sa inyo? Para sa'yo, parang alam mo pa din, ramdam mo pa din na babalik pa din siya, na mag-offer pa din siya ng new beginning or second chance with you. Parang ramdam mo pa din na parang nagpaplano lang to siya, na alam kong babalik pa din to siya. So, andun yung parang sa tingin mo na plano niya para sa'yo. Na alam mo na parang nagpaplano din siya na bumalik sa'yo, na ayusin din to ang lahat, kakausapin ka din ito. Pero honestly, hindi ka naman talaga sure na mangyari ba to or ito ba talaga yung plano niya. You're not just sure. Parang nagiging practical ka lang talaga. So, parang you are being so optimistic that maybe you are manifesting this na babalik pa din siya, maayos din kami. Honestly, hindi ka sure. Pero yeah, you are really, <laughs> lumabas talaga siya. You are manifesting. So, you are manifesting this person to come back into your life. Though, hindi ka sure sa mga mangyari. Yun lang, minamanifest mo lang siya. Kaya, kasi hindi ka pa talaga naka-move on from this. Mahal mo pa din to siya and willing ka pa din na ipaglaban ang relasyon ninyong dalawa. And even though sabihin natin na gusto mo nang mag-move on, hindi ka nakakatulog sa gabi, pero parang andun sa point na baka may chance pa, baka pwede pa, you know. So, ano ba talaga yung, ano yung plano niya talaga, totoong plano niya para sa inyong dalawa? Yes. Yun talaga yung plano niya, makipagbalikan sa'yo. Pero hindi din siya sure. <laughs> Hindi din siya sure sa mga plano niya. Parang andun siya sa point na gusto niya talaga na magkaayos kayong dalawa. Pero andun lang din sa point na Gusto niya ng changes na this time. Parang ando siya sa point na hindi kasi kayo nag-uusap ngayon eh. Or meron ba kayong on and off or hindi talaga kayo nag-uusap because might be merong cheating na nangyayari dito. Kaya kayo na end up. Kaya kayo naghiwalay. So, parang ando siya sa point na kaya hindi siya sure kung babalikan mo ba siya, tatanggapin mo ba siya, or ano man yung mga reaction mo kung babalik siya. So, tignan talaga natin kung ano ba talaga nangyari sa relasyon ninyong dalawa. What happened? So, natrap si person mo into situation. Parang may mga tinago siya sa'yo and feeling ko tinatanong mo na to sa kanya and hindi niya inaamin to sa'yo. Might be there is really an attraction dito na nangyari and ito yung naging connection ninyong dalawa into might be separation. Kasi feeling ko kasi dito, trinay pa eh. Trinay pa na ayusin, trinay pa na isalba. Andun sa point na parang kahit mabigat na, kahit madami na kayong problema, parang pinilit pa na alagaan yung pagsasama, even if stressful na, magulo na. Minsan nga, hindi ka na niya kinakausap kasi parang gusto niya muna magpahinga, gusto niya, siguro ang dami niyo ng away dito. Kaya nga nasabi dito na yung feeling niya, parang napagod lang talaga siya. So, may mga bagay kasi na ayaw niyang sabihin sa'yo, ayaw niyang aminin, of course, you know man. And parang gusto mo, aminin mo to sa kanya. So, nasasakal siya this time sa mga tanong mo. Kaya medyo nag-aaway talaga kayong dalawa. And because this person is trapped in a situation, magulo na, trap na siya. So, umalis na siya dito emotionally from this situation. And yes, because there is really might be, hindi niya ma-explain na meron nagkaroon talaga siya ng iba dito. Na-confuse siya actually. So, there is a possibility about the situation na meron kayo is naglaro siya. So, merong gambling. So, this person really like, nagkaroon talaga ng option sa relasyon na meron kayong dalawa. So, kapag sasama ninyong dalawa. And na-confuse siya. And through this confusion, nagkaroon talaga ng away sa inyong dalawa. And, well, honestly, andun sa point na willing naman siya to ipaglaban to. Kaya lang the point there is, nag-aaway na kasi kayo dalawa. May pagod na sa kanya. So, dumating na din siya sa point na hindi niya na alam kung saan siya patutungo. Papunta dito sa isa or sa'yo na palagi kayo nag-aaway. Pero honestly, gusto niya naman talaga ipaglaban yun sa inyo. Siguro, andun lang siya sa point na nakapagod na, nakakapagod na. But hindi ko pa pala nasabi yung ano, no. You might be Capricorn. This person might be a Capricorn or Taurus, Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus. So, you might be Pisces, Sun, Moon, Rising, Venus, I can see also here a Cancer, your person might be Cancer, Scorpio, Pisces. And what else? I can see a lot of Capricorns here. Pisces, Capricorn, yun yung mga nakikita ko dito. Gemini, Virgo, yun. Sun, Moon, Rising, Venus. Yun pa lang yung nakita ko. Leo, I can see also Leo sign. Sun, Moon, Rising, either one of you, okay? So, let's see. Yun yung naging dahilan kung bakit talaga kayo nag-away, na humantong na kayo sa hiwalayan. So, what is this connection is all about? Okay. So, andun sa point that yung person mo is parang meron talagang, like sabihin natin na na-attract siya sa iba. And through this, akala niya, he did take the leap of faith. Akala niya kasi kaya niya lang i-handle to. Kaya niya lang i-manage to. Pero dumating talaga sa point na na-trap siya sa sitwasyon. And dumating sa point din na parang ito yung dahilan kung bakit kayo hindi nag-uusap na. So, this person parang andun siya sa point na umalis siya ng kalmado sa sitwasyon na meron kayo. Umalis siya ng kalmado and I think here that doon siya nakipag-communicate, doon siya nagkaroon na naglagay ng effort to that somebody. So, parang dahil nga napagod siya sa'yo, parang doon niya tinuon yung pansin niya, yung effort niya to that somebody. So, dahil nga, isa na din dito is ikaw, parang naging ano ka na dito, strong person. Madami ka ng tanong, nagagalit ka na, nag-aaway na kayo, and madami ka ng mga nasasabi, kaya parang naging harsh ka na sa kanya, para sa kanya, napagod na siya, kaya parang tinuon niya yung pansin doon sa isa. So, and this is all about that, nagkaroon ng attraction. But this is your connection. I can see dito sa point na kung nasaan siya ngayon, kung ano nangyayari sa kanya ngayon, is nagkakaroon kasi sa kanya ng, I think, parang, ano ba, realization na kailangan niya na maging Someone matured na tao, someone na titignan niya na yung responsibility niya, na maging fair na siya, na kailangan niya nang i-end yung mga cycle na hindi na dapat, i-end na yung cycle to have a changes in his life. So definitely this time, parang nagkakaroon na siya ng mga realization sa buhay. So, through this, ano yung connection ang pwedeng mag-connect sa inyong dalawa is yung mabalik yung attraction ninyo sa isa't isa. Kasi this attraction is for you, for the both of you, not for the other person. So, kailangan ibalik ninyo yung attraction ninyo sa isa't isa. A divine soul counterpart, attraction transcend superficiality. So, you need to do that para somehow maibalik ninyo yung mga nararamdaman ninyo sa isa't isa. Dahil ito yung sigurong nagkulang sa mga nangyayari sa inyo. And of course, itong sa Hands of Cards, so the gambling, itong option, nagkaroon talaga siya ng option dito. And be supportive and make a genuine effort to show you care. So let's see about this. Why? Why is this? Be supportive. Why? Supportive about what? Yeah, I tell you so. So, feeling ko dito, sa supportive na card na to, sa oracle card na sinasabing be supportive, might be nung time na umalis siya sa sitwasyon ninyo emotionally, and nagkaroon nga sa kanya ng realization na kailangan niya nang ayusin yung mga dapat ayusin niya sa buhay niya, especially with you. Feeling ko, if this person will going to explain to you the truth, and ayusin yung mga dapat ayusin sa inyo, and yung babalik na siya sa'yo para ayusin niyo na ito, and we're going to do everything para tanggapin mo siya ulit. And of course, yun din naman yung gusto mo, 'di ba? So, don't make this person wait for a long time na mapagod na naman siya. You know? Kasi mako-confuse siya kung willing ka ba to take the leap of faith na tanggapin siya, to be with him, to move forward towards a new beginning with him, or not anymore, or para hiwalay na lang talaga kayong dalawa. So, this will going to give him or her confusion. So, definitely, if maghihintay siya dito na maghintay sa sagot mo, kung kailan mo siya tatanggapin, and you will keep on ignoring him or her, or baliwalain siya, or magpapa, ano ka, you know, and what I mean, parang gusto mo na, sige, ikaw naman ngayon maghintay, tingnan natin, parang ganun. You can do that, pero not in a long time. Huwag yung palagi, not in a long time, kasi baka mapagod kasi siya.
Since you also want na ayusin niyo to, so you can do that in a short way, in a short time, parang sometimes to make him realize. Pero sabi nga dito, be supportive. Ibig sabihin, once na na-explain niya na sa'yo yung katotohanan, then listen to this person. Listen to him or her. But then, hindi naman sabihin na you listen and you trust right away. Pero you listen sa mga opinions niya. Also, you can share yours as well. And then, sasabihan mo lang siya na let's see kung saan to patutungo. Kung maayos pa ba tayo, then let's see. Tulungan niyo yung isa't isa para maayos ninyo yung pagsasama ninyo yung dalawa. Either ano mang meron sa inyo, marriage, commitment, relationship, or ano man yan. So, tulungan niyo yung isa't isa para be supportive nga, ika nga dito sa oracle card. To make a genuine effort, make a genuine effort, meaning effort from your heart, a true effort na to show that you also care about the explanation that he gave you, yung sa pag-aayos na gusto niya mangyari. Ganon. Wag mo siyang like to snub him, to let this person wait for a long time, bahala ka sa buhay mo, ikaw din may kasalanan, magtiis ka, maghintay ka. And parang seems like napapagod na siya sa kakahintay, like, ano pa bang pwedeng gawin ko? And he gave too much effort, improvement already. So, parang, ano naman yun, parang iba naman yun, 'di ba? So, pwede mo naman i-ano sa kanya na, pwede mo naman yung sabihin sa kanya through communication and para ma-realize niya yung mga nagawa niya. So, with the angel answers, look for a signs. So, bakit sinabi niya dito na look for a sign? Why angel answers? So, siguro eto, before ka maging supportive, so look for a sign first if totoo ba talaga na sincere <laughs> ba talaga na siya sa'yo or naloloko pa din siya, you know? So, before ka maging supportive sa kanya, look for a sign, like not to ask this person, but to look for a sign alone, without asking this person, without telling him that I am looking for a sign, parang ganon. On your own, na kung meron pa ba ibang babae or wala na. If willing na ba talaga siya to move forward towards with you, to do, totoo na ba yung mga effort niya na binabahagi niya sa'yo? Totoo ba talagang gusto niya na talaga na magkaayos kayong dalawa? At totoo ba talagang mag-e-effort na siya sa, or magfo-focus na siya sa pagsasama ninyong dalawa? At totoo na ba talaga yung pagbabalik niya sa'yo? Yung pag-o-offer niya ng pagmamahal sa'yo? At totoo na ba talaga Yung <laughs> responsibility na pinapakita niya na action sa'yo. So, totoo na ba talagang lahat ng to? So, hindi na ba siya nagloloko? Dahil, of course, masakit naman yung mga nangyari sa'yo. Mahirap mag-move on. And now, bumalik ka. I'm trying to move on. I'm trying to be practical. Tapos bumalik ka, makipag-usap ka sa akin para ayusin natin tong lahat. Then, to give me some clarities, to give me everything. Nung time na hindi tayo okay, nung time na naghiwalay tayo, sobrang bigat yon para sa akin. Sobrang natrap ako sa sitwasyon. So, parang andun sa point sa'yo na ayaw mong maulit yon. So, sabi nga ng angel answers dito, look for a sign first. Kung totoong wala na talaga. Kung totoo na talaga yung mga ibinabahagi niya sa improvement, yung totoo na ba talaga yung mga effort na pinapakita niya sa'yo, totoo na ba talaga yung mga sinasabi niyang explanation sa'yo, lahat-lahat, na totoo na ba talaga yun before ka maging supportive sa mga ginagawa niya. So, parang nag-connect lang din yung reading, no? Parang nandun na din yung advice and guides na binigay ko sa inyo by this reading na meron ako sa inyo. So, I hope na may natutunan kayo. I hope na na-guide ko kayo sa mga naka-resonate sa reading na to. Kung hindi man lahat kayo naka-resonate dito, maybe some of this reading na naka-resonate kayo. Just take what's resonates and takes my advice if you wanted to. Okay lang din naman kung hindi. But I am very thankful kung nakarating <laughs> kayo ngayon sa ganito, dito sa part ng video na to. So, I just really want to thank you dahil pinanood nyo talaga yung video na to. So, thank you for watching this. Yan. Thank you and God bless.